Nasa humigit kumulang limang milyon ang Muslim sa Pilipinas, ngunit iisa lamang ang Islamic Bank na nagsisilbi sa kanila. Alamin natin ang kinaka- kinabukasan ng Islamic Bank sa bansa sa ulat ni Rex Remitio.
Nangahas na lumipat si Asnifa Abuat mula sa Lanao del Sur patungong Maynila upang magtayo ng tiyangge. Tanging sampung libong piso at lakas ng loob lamang ang kanyang puhunan para sa isang magandang kinabukasan. Ngunit para kay Asnifa na isang Muslim, ang kakulangan ng Islamic banks ang isa sa mga hamong kanyang dapat lagpasan bago niya mapalaki ang kanyang negosyo. Siya'y walang magawa kundi mangutang ng may kasamang interes sa mga ordinaryong bangko, kahit pa ito'y labag sa Islam.
Mahirap po kasi walang ganong nagtitiwala sa mga tulad namin. Bawal po kasi din na yung mga mga Muslim na mang, mag, ano, mangutang ng mga ganon na may mga interes.
Para sa Islamic finance expert na si Ikram Tawasil, malaki ang potensyal sa paglago ng Islamic banking sa bansa. Noong twenty ten, umaabot na sa limang milyon ang populasyon ng mga Muslim sa Pilipinas. Karamihan ay nasa Mindanao.
How can we participate? How can we contribute as citizens of this country to the economic development of this country if there is no way for us except to engage in riba, which is prohibited in Islam?
Kapag ika'y nangutang sa isang Islamic bank, wala kang babayarang interes o yung tinatawag na riba. Kapag ikaw naman ay nangutang upang makabili ng bahay o kotse, hindi rin kailangan ng collateral.
Interest tend to promote exploitation.
Gayunpaman, ang Al Amanah Bank lamang ang nag-iisang Islamic bank sa bansa. Ito'y mayroong walong branches lamang sa buong Pilipinas at wala pa ni isang A T M. Ang General Banking Law of two thousand ay hindi rin nagpapahintulot ng pagtatayo o pagpasok ng iba pang Islamic bank sa bansa. Sinabi naman ng Bangko Sentral sa C N N Philippines, sila'y nakikipag-ugnayan na sa Kongreso upang amyendahan ang nasabing batas. Para naman sa mga negosyanteng Muslim tulad ni Asnifa, sila'y umaasang sa panahon ni Pangulong Duterte na nagmula rin sa Mindanao, tuluyan nang maipapasa ang isang comprehensive Islamic Banking Law. Rex Remitio, C N N Philippines.
Napanatili ng